Bogart, laban tayo ng gagamba.
Ayoko nga. Baka mag-iyak ka na naman katulad ng dati.
Hindi na. Malakas na tong gagamba ko. Sabi ng lolo ko, malakas daw to.
Eh, saan mo ba nakuha yung gagamba mo?
Nakuha ko to dun sa bahay ng lolo ko. Sigurado makakabawi na ako sa'yo. Ha ha ha.
Ang yabang mo naman. Patingin nga.
Hindi po ako malakas. Mahina lang po ako.
<laughs> Malakas ba yun? Eh, mukhang may sakit yan eh.
Dami mo pang sinasabi. Maglaban na lang tayo. La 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 la, bili na kayo ng banana Q. Masarap ito at bagong luto. Murang-mura lang, 5 piso.
Okay nga yun, wala tayong assignment eh. Bakit ba laging dala mo yung bag mo, Noah? Siguro marami kang pera dyan, no? <laughs> Wala naman. Lagi kasing nawawala yung lapis ko eh. <laughs>
O ano mga totoy, bibili ba kayo?
Opo, Aling Manay. Pabili po kami ng palamig.
Sandali lang ha. Tatapusin ko lang itong tinutuhog ko.
A few moments later. Aling Manay.
Bakit, Utoy?
Meron po ba kayong puno ng saging dyan? Kasi kanina pa po kayo tuhog ng tuhog eh.
Ilan ba yung bibilhin mo?
Isa lang po, Aling Manay. Ito po yung bayad.
Ay, Utoy, 3 piso na ang palamig ngayon.
Ang mahal naman. Kahapon 2 piso lang eh. Ibabalik ko na lang po yung piso bukas.
O siya, sige na nga. Eto ng palamig mo.
Salamat po, Aling Manay. Ako din po isa, Aling Manay. Huh? Ayun pala si Bogart at si Tikoy eh.
Wah! Hala! Talo na naman gagamba ko! Ano ba yan?
Ho ho ho! Paano ba yan, Bao? Talo na naman ang gagamba mo. Baka mag-iyak ka na naman. Sabi ko naman sa'yo, di mo nanalo ang gagamba mo sa Speedong 1 ko. Dahil ito ang pinakamalakas na gagamba. Kaya sabihin mo sa lolo mo, mahina lang ang gagambang bahay. <laughs> Ha ha ha.
Wow! Ang lakas naman ng gagamba mo, Bogart.
Oo naman. Nahuli ko ito sa bukid namin.
Gusto ko din yan, Bogart. Paano ba manghuli niyan?
Mahirap mahuli to. Bihira lang kasi yung may number 1 sa likod. Kung gusto mo, meron pa akong gagamba rito. Malakas din to. Bilhin mo na lang 5 piso.
Ha? Ang mahal naman yan, Bogart.
Malakas naman to eh. Saka wala na kasi akong baon.
Huwag mong bilhin, Guren. Wala ka ng pambili mamaya ng pagkain. Ayos lang, Noah. Kakain na lang ako sa bahay mamaya.
Ano, Guren? Bibilhin mo na ba?
Oo, Bogart. Akin na yan. Huh? Bakit parang hindi naman tumalakas, Bogart? Oo nga. Parang hindi na siya gumagalaw. Ibabalik ko na lang tong gagamba mo, Bogart. Hindi naman to gumagalaw eh.
Malakas yun. Kung gusto mo, maglaban na lang tayo para mabawi mo yung 5 piso mo pag natalo mo ko.
Eh, paano pag ako naman yung natalo?
Eh di may pagkain na yung gagamba ko. <laughs> Ha ha ha.
Sige, maglaban tayo para ibalik mo yung pera ko.
Humanda ka na, Guren.
Parang awa mo na, wag mo akong saktan. Di ba magkaibigan naman tayo dati?
Pasensya ka na. Tinuring din naman kitang kaibigan eh. Kaya lang, trabaho lang to. Walang personalan.
Hala, ang daya naman, Bogart. Sabi mo malakas yung binenta mo sa akin. Bakit patay kagad?
Malakas naman talaga yun eh. Kaya lang, mas malakas yung gagamba ko. <laughs>
Hayaan mo na, Guren. Manghuli na lang tayo ng gagamba. Maraming malalakas na gagamba doon sa bukid ng lolo ko. Buti na lang sinamahan mo kami maghanap ng gagamba, Ricky. Ah, wala yun. May atraso din kasi sa akin yung baboy na yun eh. Bakit pre? Anong ginawa sa iyo ni Bogart? Binintahan ba naman ako ng patay na gagamba? Sabi sa akin, natutulog lang daw. Yun pala, hindi na gumagalaw. Kaya nagpaturo ako sa lolo ko kung paano maghanap ng gagamba para makabawi ako sa baboy na yun. Kaya nga nagpasama kami sa'yo eh, kasi hindi kami marunong maghanap ng gagamba.
<laughs> Ah, madali lang yan mga pre. Maghahanap ka lang ng matibay na sapot. Madalas wala sila sa bahay nila. Kaya susundan mo lang yung sapot nila papunta sa tuyong dahon. Aba, ayos, may sapot. Nasaan na kaya ang laman nito? Ah, nandiyan ka lang pala ha. Swerte, ang laki nitong gagambang ito. Mukhang matapang pa.
Sa bukid walang papel, uy. Ikuskus mo sa pilapil, uy. Ha? Sina parang Guren ba yun? Saan kaya pupunta ang mga tokmol na yun?
Kaya niyo ba to mga pre?
Noah, bumaba ka dyan, baka mahulog ka. <laughs>
Bunak mo talaga paring Guren. Lalo mo pang ihuhulog si Noah. Huwag kang mag-alala paring Ricky. Di ako mahuhulog dito. Tingnan mo. 1, 2, 3, 4, 5. Wa, mga pre, ayan pala si paring Tikoy eh.
O mga pre, saan ang lakad nyo?
Nagpapahinga lang kami saglit. Tapos pupunta kami sa bukid ng lolo ni Noah. Maghahanap kami ng gagamba para makabawi kami kay Bogart.
Ay, ganun ba? Sige, sumakay na kayo dito para makasama ako sa inyo.
Ayos lang ba? Mukhang pagod na pagod na yung kalabaw mo eh.
Ay, hindi sa akin to. Nakita ko lang kasi nakatali mag-isa doon sa puno. What? Kaya ginala ko muna.
Ayos lang ba sa'yo, kalabaw?
Oo nga.
Yun naman pala eh. Tara na mga pre. Ano ba yan? Kanina pa ako dito, wala naman ako mahanap na gagamba. Aba ayos, may nagpapalipad ng sapot. Sabi ni Ricky, sundan ko lang daw yung sapot para makita ko yung gagamba. Ang haba naman itong sapot na to.
Oh, parang Guren, bakit parang nakakita ka ng multo dyan?
<laughs> Ibang gagamba kasi yung nakita ko eh. Nakakatakot.
Kuhanin mo na kung ganun. Baka malakas yan.
Ay, wag na lang. Baka matetano pa ako nun. <laughs> Anong ginagawa mo dyan, parang Ricky?
Tinitingnan ko lang si paring Noah. Umakyat siya sa puno.
Ha?
Paring Guren!
Hala, bumaba ka dyan, Noah. Baka mahulog ka. Sobrang taas na niyan.
Huwag kang mag-alala, paring Guren. Kayang-kaya ko to. Magaling ako sa akyatan ng puno. May kukuhanin lang ako malaking gagamba dun sa dulo ng sanga. Sigurado matapang yun.
Ang hirap naman itong abutin. Ah!
Ano mga pre? Marami ba kayong nakuhang gagamba?
Aba, oo naman. Matatapang pa to. Teka, bakit parang may bangas ka sa mukha, paring Noah?
Nahulog kasi ako sa puno pagkuha ko ng gagamba eh.
Ang bunak mo naman, paring Noah. Nahulog ka pa doon?
Ang yabang mo naman, Tikoy. Baka mahina naman yung mga nakuha mong gagamba. Maglaban na lang kayo para magkaalaman na kung sino talagang mas matapang na gagamba. <laughs>
Hindi ako magpapatalo sa'yo, Bonak. Dahil malalakas ang mga gagamba ko.
Hindi kita uurungan, Tikoy.
Aba, ayos to ah. Mukhang matapang tong gagamba mo, Noah.
Talagang matapang yan. Bangasan pa ako niyan pag-akyat sa puno. <laughs>
Ang bonak mo naman kasi, Noah. Gugulpihin lang yan ang mga gagamba ko. <laughs>
Dami mo pang sinasabi, Tikoy. Ilapag mo na yung gagamba mo.
Oh, heto. Humanda ka na, Noah. Ikaw na naman? Di ba binugbog na kita dati?
Naunahan mo lang ako noon. Pero hindi na yun mangyayari ngayon.
Tingnan natin. Yan! Paano ba yan? Talo ng gagamba mo, Noah.
Huwag kang papakasiguro, Tikoy. Baka nakakalimutan mo kung anong klaseng gagamba yung gagamba ko. Muntik na naman ako doon ah. Buti na lang nakatalon ako. Wow, ang lupit. Ngayon lang ako nakakita ng ganong gagamba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, Lods, abay subscribe na para sa part 3.
Sayang naman, nakawala pa ang kumag.
Hinding hindi mo na ako basta-basta mahuhuli. Itong sa'yo. Ah!
Naku, lagot na. Hindi ako makalis dito.
Tornado! Congrats, paring Noah. Ang lupit ng gagamba mo. Paano ba yan, Tikoy? Yung gagamba mo pala yung bugbog eh.
<laughs>
Babawi ako. Marami pa akong gagamba dito. Maglaban ulit tayo.
Alam, mukhang talo na ang gagamba ko.
Huhuhuhu. Talagang matatalo na ang gagamba mo, Kulot. Hindi yan mananalo sa aking gagambang pula. Ganyan nga. Sige, bugbugin mo. Katayin mo na yan.
Ang daya mo naman, Bogart. Sabi mo malakas yung gagambang binenta mo sa akin.
Malakas naman talaga yan eh. Kung gagambang bahay ang kalaban mo. <laughs> Ganyan nga. Basagin mo ang mukha. Sige, tapusin mo na siya.
Sayang, nag-i-enjoy pa naman akong paglaruan ka. Kaya lang, sabi ng amo ko, tapusin na daw kita. Kaya humanda ka. Super Punch!
Magbayad ka na, Kulot.
Ang daya, hindi ako magbabayad sa'yo.
Ha? Anong sinabi mo? Magbabayad ka ba o isasako kita?
Joke lang, ito na nga, magbabayad na nga.
Madali ka naman palang kausap eh. Ho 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 ho.
Isusumbong kita sa kuya ko, baboy.
Ho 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 ho. Ayos, nakadugos na naman ako ng 20.
Baka may pinaiyak ka na naman, Bogart ah.
Huh? Aba, ito na pala yung mga talunan. Kumusta na kayo mga talunan? Ho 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 ho.
Ayos lang naman kami, Bogart. Talunan kami ngayon. Pero mamaya, ikaw naman ang talunan.
Huh? Paano naman kayo lalaban sa akin? Ibig sabihin ba, bibili ulit kayo sa akin ng gagamba? Tamang-tama. Marami akong malalakas na gagamba rito. 20 pesos na lang lahat to.
Hindi na kami bibili ng mahihina mong gagamba, Bogart.
Tama, naghanap kami ng matatapang na gagamba para durugin ka.
Ganun ba? Pasensya na, pero hindi kasi ako lumalaban sa mga talunan. Ho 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 ho.
Baka naman natatakot ka lang sa amin, Bogart. Takot ka pala, Bogart eh. <laughs>
Ah, ganun pala ha. Sige, lalabanan ko kayo. Pero pag natalo kayong lahat, sisingilin ko kayo ng tigbe-20. Sino sa inyong mga talunan ang una kong dudurugin?
Huwag na kayong mag-alala, mga pre. Ako nang bahala dito.
Sigurado durog ka na agad kay Tikoy. Dahil siya ang pinakamayabang, este pinakamatapang sa aming lahat. <laughs>
Dami niyo pang satsat. Ilabas mo na ang gagamba mo.
O ito, ang aking gagambang tubig.
Yan pala ang pinagmamalaki mong tatalo sa akin ha. Siguradong durog kagad yan sa gagambang kahoy ko.
Ang malas mo naman, bata. Sa akin ka pa napatapat.
Tingnan na lang natin kung sino talaga sa atin ang malas at swerte.
Madami na akong kinalaban at tinalong katulad mo. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka nang pumalag.
Dami mo pang satsat. Humanda ka. Yeah!
Ayos. Ang ganda ng laban. Kabahan ka na, bao.
Kailangan ko na siyang gamitan ng teknik habang stun pa siya. Water beam technique!
Hohohoho. Yan lang ba ang kaya mo? Mas malakas pa dyan ang ihi ng lolo ko.
Ha! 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 Bakit parang hindi siya tinablan kahit konti?
Sabi ko naman sa'yo eh, huwag ka na mag-aksaya ng lakas.
Mukhang kailangan ko nang gamitin ang aking special technique para sa aking natitirang lakas. Super beam technique!
Alo, anong klaseng atake yun? Ang lakas! Oh!
Congrats, Tikoy. Ang lakas naman pala ng gagamba mo.
Sabi ko naman sa inyo mga pre, ako nang bahala.
Paano ba yan, Bogart? Pagbayad ka na.
Huwag muna kayo magsaya mga takbol dahil hindi pa tapos ang laban. Hohohoho.
Ah? Anong sinasabi mo, Bogart?
Panoorin nyo na lang.
Ha? Paano nangyari yun? Nasaan na yung kalaban ko kanina? Bigla siyang nawala. Ha? Ano yun?
Maganda ang pinakita mo, bata. Kaya lang hindi pa yung sapat para talunan ako. Binigyan na kita ng pagkakataon kanina. Pero ngayon, ako naman. Ugat ng kahoy teknik!
Hala! Anong atake yun? Wala na akong lakas para kontrahin siya. Hala, ano ito? Hindi ako makalas dito. Naku, lagot na. Nahuli na ako. Sigurado wala na akong kawala dito.
Ah! Pakawalan mo ako dito!
Huwag ka na mag-aksaya ng lakas dahil hindi hindi ka na makakawala dyan.
Siguraduhin mo lang, dahil pag nakawala ako dito, igagatong kita.
Ay, gagatong pala ha. Katapusan mo na!
Ah!
Fatality.